Ito na siguro ang isa sa pinakamagandang Capitol building sa Pilipinas, ang Pangasinan Provincial Capitol. Isa ito sa walong Architectural Treasures of the Philippines ayon sa National Commission for Culture and the Arts. At ito ay tinayo mula taong nineteen seventeen hanggang nineteen eighty. Para sa mga residente dito, ito ang lugar kung saan pwedeng makapag-relax at mag-enjoy ng libre. Ngayong Kapaskuhan, ang Kapitolyo ay nagiging sentro ng kasiyahan para sa mga taga-Pangasinan. Dahil taon-taon, pinaghahandaan talaga ng Kapitolyo ang pagdedekorasyon dito, gaya ng pag-iilaw sa buong gusali at ang pagtatayo ng giant Christmas tree. At syempre, hindi mawawala ang Giant Belen. Isa itong tradisyon na gustong-gusto ng mga taga-Pangasinan, lalo na ng mga bata, dahil nagpapaalala ito ng kwento tungkol sa unang Pasko. Kaya kung naghanap ka ng simpleng saya ngayong Kapaskuhan, bisitahin ang Kapitolyo ng Pangasinan. Merry Christmas and Happy New Year!